Noong 2016, isang hindi kapani-paniwala ngunit totoong kwento ng pagtakas ang naganap sa National Aquarium of New Zealand sa lungsod ng Napier. Ang bida, isang pugita na pinangalanang Inky, maliit pero matalino, tahimik pero tuso. Sino nga ba si Inky? Si Inky ay isang common octopus, Octopus vulgaris, kilala sa kanilang katalinuhan at kakayahang lumusot sa kahit maliliit na espasyo. Dinala siya sa aquarium matapos siyang matagpuan ng isang mangingisda na nakakulong sa bitag. Imbes na kainin o ibenta, ibinigay siya sa aquarium kung saan siya inalagaan at ginawang atraksyon. Sa loob ng ilang taon, naging paborito siya ng mga tauhan at mga bisita. Kilala siya bilang curious at medyo pasaway, palaging sinusubukan ang mga takip, dumidikit sa mga tubo, at sinusubukang tumakas. Paano nga ba siya tumakas? Isang umaga, nadiskubre ng mga staff na walang Inky sa loob ng tangke. Wala ring sirang bahagi o basag. Pero may isang maliit na siwang sa takip ng tangke, sapat para makalusot ang isang pugita. Ang ginawa niya, binuksan o tinanggal ang bahagyang luwag na takip ng kanyang tangke. Pagkatapos, gumapang siya pababa mula sa taas ng tangke papuntang sahig ng aquarium. Nakita niya ang isang maliit na butas, isang floor drain na may 6-inch diameter. Pinasok niya ang drain, at ang tubo ay humahantong diretso sa dagat ng Hawke's Bay. Walang sinira, walang iniwang gulo, para bang planado ang lahat. Paano niya nagawa yun? Ang octopus ay isa sa pinakamatalinong nilalang sa dagat. Mayroon silang tatlong puso, walong kamay, na may sariling utak. Kakayahang magbago ng hugis upang makalusot sa kahit napakaliit na siwang, basta kasya ang kanilang tuka, parang tuka ng ibon. May memorya, problem-solving skills, at instinct na parang tao. Ang escape ni Inky ay isa sa mga bihirang pagkakataon na naitala ang isang hayop na tila nagplano ng pagtakas gaya ng sa pelikula. Ang kwento ni Inky ay naiulat sa mga malalaking balita tulad ng BBC, The Guardian, CNN, at National Geographic.
Naging viral siya sa social media bilang The Houdini of the Sea. Pinag-usapan siya ng mga siyentipiko at animal behavior experts bilang ebidensya ng advanced intelligence ng octopus. Nasaan na ngayon si Inky? Walang nakakita kay Inky muli, pero hindi na siya hinanap. Ang aquarium staff ay nagsabing, "We're not upset. We hope he's enjoying his freedom." Para sa kanila, si Inky ay isang simbolo ng katalinuhan, tapang, at kalayaan. Mga aral mula kay Inky. Maging matalino sa lahat ng sitwasyon. Kahit limitado ang galaw mo, may paraan basta mag-isip ka. Hindi mo kailangang sirain ang paligid para makalaya, minsan, sapat ang tusong kilos. Maging mapagmasid. Ang isang maliit na siwang, maaaring daan sa kalayaan o tagumpay. Hayop man, may isip at damdamin din. Lahat ng nilalang ay may karapatang mabuhay ng malaya.